Dikit sa bewang mo or sa katawan mo.
Mm.
Okay. Isuot natin.
Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding.
Bagay sa'yo, no?
Thank you po.
I love you.
Hi, what's up guys? Welcome back to my YouTube channel.
Don Pulubi Vlog.
Medith.
Oh!
Hello.
Wow!
Kamusta?
Ayos lang.
Sama ko sila.
Hi, Kuya Ato. Hi, Kuya. <laughs>
Kamusta, Medith?
Okay lang po. Bawal na po kasi magtinda doon. Tapos sobrang stricto na po dito sa plaza.
Mo? Kaya mo na yun. <laughs> Ang mahalaga, nakita na ulit tayo.
<laughs> Oo nga.
Kamusta?
Okay lang.
Long time no see, ah.
Oo.
Namiss mo?
Tagal na. Ang alin?
Kami?
<laughs> Mm.
Pagbalik namin dito? Pagbalik ko?
Oo. <laughs>
Di ba masaya ka na?
Oo.
Di ba? Ako lang pala magpapasaya sa'yo, Medith.
Hindi, yung pagbili mo. <laughs>
Ayaw ah. Di ka makalusot ah. <laughs> Inamiss ko yung ngayon ngiti mo, Medith.
Ay. <laughs>
Yung parang halata na masaya ka, na walang problema na kahit saglit lang.
Kuya. Oo. Tsaka nung nakaraan, natakot din ako na sabi ko, hala, parang hindi na sila babalik dito. Kasi natagalan eh, di ba? Parang two weeks or lagpas pa na hindi ka, oo.
Mahigit. Matagal. Ba't naman? Ba't mo naisip na hindi na kami babalik?
Siyempre, siyempre, parang nasanay na din ako na ano, andito kayo weekly, ganyan. Kaya medyo ano, medyo nalungkot ako kasi ano, nagkasabay pa nung sa hindi niyo pagbisita yung mga ano, parang mga pagsubok dito sa sobrang ano talaga, sobrang parang nahirapan ako tapos yun, nalungkot.
Mga pagsubok. Ngayon, masaya ka naman na nakabalik kami.
Oo. <laughs>
Huwag ka na malungkot. Ah, mag-enjoy na tayo ngayon. Tara. Thank you, Ato.
Welcome po. Salamat po. So, Medith, um, ngayon kasi ay araw ng ano, special na araw ulit. Kung naaalala mo, may, nata may naalala ka ba sa date ngayon?
Hala.
<laughs>
<laughs> Ay, second monthsary pala natin.
Oh no! Kinalimutan mo.
My God, sorry. <laughs> Wala akong, ala, wala akong gift sa'yo.
Busy ka yata masyado.
Opo, sobrang na-busy ako.
Okay lang, ako may regalo naman ako sa'yo. Sakto.
Sakto lang. Thank you.
Ingatan mo ha.
Ang ganda.
Bagay sa'yo, no?
Thank you po.
Gusto mo?
Mm-mm.
So, Medith, lagi mong suotin yan ha.
Mm-mm.
Ingatan mo. Baka ma ano, ha, maputol mo yan.
Yes. First time ko lang makatanggap ng necklace.
Gold pa.
So, siguro,
Nakakatulong naman ako sa'yo sa pagpunta ko.
lagi ka talagang blessing. Da, bakit pag pumupunta ka dito, lagi kang blessing? Papansin ko po sa'yo, Sir Dan, tahimik ka talaga. Ano, minsan lang lumalabas yung kakulitan mo. Pero ano, mo- most of the time, tahimik ka lang talaga.
Oo, oh, ganun kasi talaga yung ano ko, personality ko. Ganun yung naramdaman mo sa akin na uh, feeling mo lumalayo ako or ano, may tampo pero hindi naman.
Opo. Okay lang po, Sir Dan. Naiintindihan ko naman po. Tsaka syempre, lalaki ka. <laughs> Hindi man po talaga showy ang lalaki. Kaya yun, naiintindihan po kita.
Okay lang sa'yo.
Hmm. <laughs> Tsaka sobrang nag-enjoy naman po ako.
Oh, yan. Yun yung mahalaga na, na naging masaya ka.
Oo. Mm.
So ano, Medith? Gusto mo ng billiard?
Ah.
Namiss mo?
<laughs> Oo.
Marunong ka pa? Hindi na?
Hindi na nga.
Hmm. Gusto mong turuan ulit kita.
Mm. <laughs>
Dating gawi. Tandaan mo pa yung tinuro ko sa'yo?
Hindi na nga.
Sige, i-flat mo pa yung kamay mo. Yung turo ko sa'yo dati. Para hindi gumagalaw yung tao, di ba?
Mm.
So, ganyan.
Up.
Yan, ting. Ay, hindi. Wait lang. Kasi yung takot mo, dikit sa bewang mo or sa katawan mo.
Oh my God!
Di ba? Kulang lang sa lakas. Pero at least tinamaan mo, di ba? Pero straight yung tira mo, ah. Magaling, magaling. Ito, Medith. Pag na-shoot ko to, solid na tayo. Lahat ng nakikita mo solid na kulay, yun yung isushoot natin.
Hmm, opo.
Di ba? Solid, parang solid dandit.
Oo. <laughs>
So, solid na.
Ay. <laughs> Galing, Sir Dan.
Medith, ilan na na-shoot ko?
Tatlo na.
Sa'yo lahat yun.
Wow.
Ano ibig sabihin nun?
<laughs> Tatlo lang na pa-shoot mo.
I love you?
<laughs> Natin na to.
<laughs>
Parang kinakabahan ako, Sir Dan, ah.
Mag-focus ka lang. I-shoot mo. Isipin mo, Medith, para ma-shoot mo yan. Ah, dyan nakataya ang tadhana natin.
<laughs>
Kaya dapat, i-ano,
Nakaka-pressure na ako.
hindi, huwag ka ma-pressure. Gawin mo motivation yan <laughs> para ma-shoot mo yan.
Sige.
So, oy! Di ba? So ito, Medith, last ball na to. Pag na-shoot mo yan, ito na. Pag natapos mo yan, tapos na. Panalo na tayo.
Kala ko ikaw.
Hindi, ikaw ulit. Medith, gano'n lang ulit ha. Mag-focus ka. Oh!
<laughs> Thank you din po, um, especially po kila Kuya Val, Kuya Rab, and sa buong Team Kalingap po. Thank you so much po sa paggabay. Hindi niyo po ako kinakalimutan palagi. Thank you po. God bless you po.